Sa Cebu City, hindi lang mga atleta ang magtutunggali sa nalalapit na Palarong Pambansa, kundi kasama na ang pagandahan ng mga billeting quarters. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Tila may magpapatayo ng bagong bahay. Walang tigil ang trabaho ng mga manggagawa sa Tisa Elementary School. Nakalatag na ang mga mesa at upuan sa dining area. Inaayos na din ang landscaping ng mga halaman. Nililinis na ang mga gagamiting mga plato at kubyertos para sa mga darating na atleta. Pati ang kusina ay ipinaayos at pinalagyan pa ng bagong tiles. Ganito kapulido ang paghahanda ng Region 12 Soccsksargen, ang defending champion sa 2023 Most Decorated Billeting School.
Actually, sir, prior to the arrival of the delegation, pumunta yung team namin dito para mag-ocular visit regarding with how is the billeting quarter is prepared, especially sa kitchen area. So once we arrived, we saw this area. So as you notice, itong area na to is parang inayos namin, in-enhance namin. Lahat ng mga gamit namin dito ay mga stainless. This is on the standards of the HACCP or the Hazard Analysis Critical Control Point, wherein we need to follow the standard because food safety is our top priority.
Lahat ng gamit sa kusina ay galing pa sa kanilang opisina sa Region 12. May bitbit din silang dalawang rice steamer, freezer at food warmer.
In terms of preparation dito sa kitchen area, ang aming consider talaga is yung food safety na walang batang ma-consider na malason or ma-food poison or magkakasakit. Kasi nga, at the end of the day, if ang bata is na food poison, definitely hindi siya makakapaglaro.
Samantala, sa labas pa lang ng Cebu City Don Carlos A. Gothong Memorial National High School, namumukadkad na ang mga makukulay na disenyo at palamuti na gawa ng Region 11 Davao Eagles. Gayun din sa Lahug Elementary School, nakita na ang disenyo na gawa ng Caraga Region. Sasalubong agad sa gate ang Athletes Monitoring System para masigurong walang ibang makakapasok sa billeting quarters. Ngunit ipinagbabawal muna ang pagpasok sa media sa paaralan para hindi muna makunan ang kanilang mga palamuti sa loob.
Kasi po, we are on the point pa nga, we're finishing the decoration. And since this is a competition, we may not divulge everything for yet because we're not yet finished and we're not yet being judged.
Lahat ng mga lalahok na rehiyon ay magtatagisan sa pagandahan at palinisan ng kani-kanilang billeting quarters na isang malaking responsibilidad dahil kinakailangan ang pagtutulungan ng lahat. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.